At kaugnay pa rin po ng Bagyong Carina, nasa linya po ng ating telepono si PAGASA Weather Specialist, Miss Veronica Torres. Ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga din po sa inyo, Miss Diane, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4.
Right, ma'am, ano po ang update ngayon sa Bagyong Carina?
Etong si Carina nga ay kaninang alas 4 ng umaga, nasa layong 465 kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Nagtataglay ng lakas na hangin na 150 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 250 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong hilaga sa bilis na 20 kilometers per hour. Dahil nga dito kay Carina, signal number 1 pa rin tayo sa may Batanes area. Wala naman direktang epekto sa malalakas na pag-ulan itong si Carina, pero asahan nga natin yung katamtaman hanggang sa malalakas or intense rain sa may western section ng Luzon area. Lumabas na nga rin ng ating Philippine Area of Responsibility si Carina ng 6:20 ng umaga.
So lumabas na po ito ng PAR, itong Bagyong Carina.
Although lumabas na siya, may mga paulan pa rin dahil sa enhanced habagat.
Okay, just to confirm, ma'am, wala na po sa PAR itong Bagyong Carina?
Tama po kayo dyan, Miss Diane.
Okay, pero kung ngayon nakalabas na po ito ng PAR, makakaranas pa rin po ba tayo ng pag-ulan?
Opo, makakaranas pa rin dahil ma-enhance nito yung ating habagat, mostly sa western sections ng bansa.
Ma'am, yung pong Bagyong Carina, yung iba sinasabi ay parang mala-Ondoy itong kanilang naranasan. Ano po ba yung comparison natin itong Bagyong Carina dun po sa Bagyong Ondoy noon?
Although hindi pa kasi tapos talaga itong event ni Carina, kung i-compare natin siya kay Ondoy, yung naging ulan kasi natin ng July 23, nandun nagsimula yung mga malalakas na mga pag-ulan. Then, yung in 24 hours, etong si Carina umabot ng 200 plus millimeters of rain. Although si Ondoy kasi, 6 hours lang, pero yung ulan niya ay umabot ng 300 millimeters of rain. So sa ngayon, kailangan pa natin tingnan yung magiging data natin ngayong 24 at 25 para mas komprehensibo yung pag-analyze natin ng kaibahan nitong si Carina kay Ondoy.
As of the moment po, ma'am, may binabantayan pa po ba tayong iba pang, kumbaga, may paparating pa po bang bagyo? Ano po ang namomonitor po natin sa ating satellite image?
Sa ngayon, wala pa naman tayo na monitor na ibang LPA or bagyo sa loob or malapit sa ating PAR.
Alright, paalala nyo na lamang po sa ating pong mga kababayan, ngayon pong kahit nakalabas na po itong Bagyong Carina sa PAR, ay may mga pag-ulan pa rin po.
Opo, tama kayo. Nakalabas nga man ito, si Carina ng ating PAR, pero yung epekto nito sa western section ng Luzon ay nariyan pa rin. So, mag-antabay pa rin sa update ng PAGASA, lagi makipag-ugnayan sa ating mga DRR officers at manatiling alerto sa mga nangyayari sa paligid natin.
Okay. Well, on that note, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Salamat po.